What is affiliate marketing? Affiliate marketing is one way of earning commission while you are selling somebody's product in a certain company. Doon ka kumikita sa pagpopromote mo ng products o pagdadrive mo ng traffic papunta sa iyong referral link kung saan dito magaganap ang pagbebenta. Kapag may bumili, meron certain percentage na ibibigay ng company as your earnings. Yung bang may matawag ka na store pero hindi ikaw yung gumasto magmula sa pagpapatayo ng pwesto hanggang sa pag-stocks ng paninda mo. Yung hindi ka na dumaan sa pagkuha ng mga iba't ibang klase ng permits o lisensya, kaya naman wala ka talagang ilalabas na puhunan para makabenta ng mga products. Kailangan lang may cellphone ka or laptop ka, may internet connection ka, at maglaan lang ng konting oras at hindi mo na kailangan mamasahe, maarawan, maulanan, mapagod at magutom dahil pwede mo itong gawin sa loob ng bahay. Alam mo ba na ang affiliate marketing ay isa sa top ten income generating business dito sa Pilipinas? Paano ba kikita sa affiliate marketing? Sa pamamagitan ng commission. Dito sa Entrepro, napaka-generous dahil bibigyan tayo ng fifty percent commission sa Entrepro products at twenty percent sa mga Orich products. Wala ka bang trabaho ngayon? Or may trabaho ka pero gusto mo gawing part-time ang pangungopia or paggagawa, pagsusulat ng mga post para madagdagan ang income mo? Estudyante ka ba na gustong may dagdag ang allowance? Unemployed ka ba pero gusto mong subukan mag-reseller kahit isang oras lang ilaan dito araw-araw? May cellphone ka ba? Lagi kang nag-i-scroll pero wala kang kinikita. Baka gusto mong subukan mag-reseller. Siya nga pala, maliban sa wala kang ilalabas na puhunan, kapag may nag-click sa link mo at napabili ng products, hindi mo na poproblemahin ang pagpapadala. Less gastos ka na, less stress ka pa sa paniningil ng bayad dahil mismo na rin na ang company ang maniningil. O di ba, nakaiwas ka na sa mga bogus buyers. Antayin mo na lang ang komisyon mo. Kung interesado kang maging affiliate or reseller, maaari lamang mag-iwan ka ng message sa comment section or i-direct message mo ako para masagot ko kung ano man ang mga katanungan mo. O di kaya tawagan mo ako sa zero nine two one, two four zero nine, seven nine five. O di kaya, kung may kakilala ka sa mga sumusunod na pangalan, mga kapartners ko po, po sila. Pwede mo silang i-contact para magtanong. Si Ma'am Maricar Lucas, zero nine zero nine two seven seven five nine zero three. Si Ma'am Helen Dalere, zero nine five one, eight eight nine, five zero zero eight. Si Ma'am Charny Vega, zero nine two seven, one seven three, six eight four three. Si Ma'am Vanji Cabrero, zero nine nine two, six seven five, nine zero five nine. Si Ma'am Lynn Passion, zero nine nine five, zero five seven, four two three five. Ito ang ilan lang lamang sa mga products na makikita sa loob ng online store natin. Marami yan, mula sa beauty products, beverages, healthy snacks, liniment oils, kape, um, at marami pang iba. Okay? Uh, katulad ng mga to. Yan. Healthy Tropics, uh, mga, mga juice, okay? Snacks, meron din green tea, meron din kape, iba't ibang klase ng sabon. Okay? So, please follow me on Facebook, H T T P S colon slash slash w w w dot facebook dot com slash adi dot m dot lu. Ito po si Minda Adina nagsasabing, ang tunay na kayamanan ay ang kalusugan. Take care. Thank you and for, thank you for watching and God bless.